Hello? Bumili po tayo ngayon ng toys. Ano ba't ba <laughs> pag nagkakaedad tayo eh. Nahihilig tayo sa mga ganito power tools. Ay, nako. Kakaedad tayo, ito na ang gusto natin. Mga tools. Ayan, bumili tayo sa Ingco. Ayan, bali to worth ano to? Worth 3,600. Meron na siyang dalawang battery tapos 20 volts. Pwede na. Tapos ano siya, brushless. Nag-install kasi ako ng shower heater dito sa bahay namin. Na-share ko lang. So, ganito ba talaga pag nagkakaedad na mga guys? <laughs> Mga titos. Okay, thank you.